Ikaw ba ay sawa na sa dagat at naghahanap ng ilog na pwede mong puntahan? Walang iba, dito lang yan sa Santa Barbara, Iba, Zambales. So ano pang inaantay nyo? Pumunta na kayo dito at maglaba. <laughs> Charing! <laughs> Naisipan nga pala namin mag-ilog kasama ang family ko dahil bumisita nga pala dito sa amin ang mahal kong si Ante. Kaya yan oh, dali-dali na siyang pumunta doon sa pwesto niya kasi maglalaba siya. Yan. Sakto din kasi maaga kami pumunta dito para maglaba. Ayan, may labahin pa nga ako dyan eh. Maglalaba din ako syempre. Dito pala yung spot na masarap lang mag-picnic tapos maglaba. Malinaw yung tubig tapos may agos. Kitang-kita nyo naman, di ba?
Si mama ko tamang laba. Kami rin mamaya maglalaba. Gi, pagtatapon mo yan dyan. Diba?
Asa na yung may mga labahan dan?
And guys, papakita ko sa inyo yung tubig dito sa ilog sa Santa Barbara. Tignan mo kung gaano kalinaw. Pang! Mababaw lang siya pero malinaw. Tapos may naglalaba dito.
At syempre, maglalaba din ako. Yan, nagbabad na nga ako ng sabon dyan para mailagay ko yung mga damit dyan. Easy lang dito guys sa ilog maglaba kasi kitang-kita nyo, di ba? Unli tubig na. Tapos dyan, no, tamang kusot na ako dyan. Siyempre, marunong naman tayo maglaba kahit papaano. Tapos tinulungan na rin pala ako ng bebe ko. Tapos may kwento lang ako guys. Uh, alam nyo ba na mas masarap paglaba kapag iba na yung naglalaba? <laughs> Fast forward na nga natin yan. <laughs> Tamang laba din pala si mama ko dyan, no? Kung napapansin nyo guys, dyan namin sinampay sa may kawayan-kawayan na yan dyan.
Ano kasi
May dati ng kawayan dyan pagdating namin. Siyempre ako din, magsasampay din ako ha. Malupit ako eh. Kailangan ano ako eh, 'di ba? Pasikat. <laughs> Basta nilalagay ko na dyan sa kawayan. Bahala na kung matuyo ka man o hindi. Bahala ka sa buhay mo. Dapat sa bato eh. Pero dyan na lang.
ibasahin ko sana yung cellphone eh. Kaso baka hindi na sumindi. Nakikita niyo ba guys? Hindi yung ano tubig eh. Pero mababaw lang siya. Ah, bago ako magbasa, video muna.
Mapapansin mo talaga na malinaw yung tubig kasi makikita mo yung katawan ko, tapos yung mga bato. Masarap dito magbabad-babad lang. Sa mga nagbabalak palang pumunta dito, walang entrance dito ha.
Guys, punta na kayo dito sa ano, Santa Barbara.
Tapos tamang kwentuhan lang pala kami dalawa dito sa tubig habang nagbababad sa mainit na araw. Talagang masusunog ka dito eh. <laughs>
Dito lang yan guys, so sobrang init yung daan. <laughs>
Sobrang init na nga sa cellphone ko, hindi ko na mahawakan.
Hmm, kaya nga. Kaya dapat pag pupunta ka dito may dala kayong ano, yung ano, tolda. Ayan.
Ano ba naman yung direktor ko?
Si ante ko gumagawa ng sariling pangarap oh.
Hoy!
Ayan oh. Gagawa daw siya ng ano, mangarap na siya mag-vlog. Ayan.
Ay ka?
Ante. Sa tito ko tamang lusong oh. Dito sa part dito malalim daw eh. Behind the scene.
Kasi ang bato.
Tumubo ng saging. Sobrang init. Init.
Ang init guys sa Pinas. Pero sir, mag-travel sa mga ganito guys. Kaya sa mga naka-day off, ha, magbakasyon na kayo, ha? Maligo na kayong ilog.